Good morning, guys. Gising tayo maaga para maghatid ng estudyante natin. At ayan nga guys, dahil nag-aaral na yung pangatlong anak ko, siya ay kinder na ngayong 2024. At kailangan natin gampanan ng obligasyon natin bilang isang tatay ang maghatid ng estudyante pag umaga. At ayan ang papuntang school nila. At araw-araw natin sinusuong ang traffic na yan kasi kailangan sila mag-aral para nakahanda silang suungin ang buhay na tatahakin nila, kasi bilang magulang ay obligasyon natin paaralin ang ating mga minamahal na anak. At pagkatapos nga natin guys maghatid ng ating estudyante sa umaga araw-araw, eh kailangan naman natin na maghanda para tayo naman ang papasok sa ating trabaho, kasi kailangan natin panindigan ang ating obligasyon at responsibilidad sa ating pamilya. Kailangan natin magtrabaho, magsipag para mabuhay natin sila. At pagkatapos yan guys ay tayo naman ang susuong sa traffic, makikipagbakbakan sa siksikan sa public transportation natin dito sa Pilipinas. At para makarating na maayos sa ating trabaho. Mula sa aking tahanan guys, unay magta-tricycle muna tayo. Pagkatapos dalawang jeep na ating sasakyan. At pagkatapos lakad konti at boom! Ayan na, nasa trabaho na ako.